Maniniwala ba kayo kay Inday Roning na fresh from the farm ang mga napupulot niya? Ay, pag hindi ka masu-, ma, ma, mag, magtitingin sa loob, me, malambot. Ayan. O, di ba? Mga ganyan pa, eh, mas fresh pa yung napupulot niya. Hindi, hindi, hindi totoo yun. Ngayon, palibasa, siguro, palagay ko, same ng Italy. Bibili ka ng mga gulay, hindi ka pwedeng, ah, kagay, ito isa-isa pwede, isa-isa pwede. Itong mga gantong maliliit, isang box yan. Isang box, bibilin mo. Pati ito, hindi ka pe-, pwede, pati ito. Isang box yan. Ba, pag bumili ka niyan. O, wag na lang to dahil sa Chinese ko binili yan. O. Yan, mga box-box yan. Ito, bundol, buntol-buntol, ano, nakatali yan. Dalawang tali yan. O, maniniwala ka kay Inday Roning na gano'n, na mukha pang pati karne, fresh from the farm, fresh sa ano. <laughs> Diyos ko, kalokohan yung sinasabi mo. Kaya minsan naiinis ako sa ano nun, followers ako nun ha. Pero hindi ko type yung mga ganong halos sasabihin mo, ikaw pakakainin mo ang mga anak mo nang galing sa basurahan. Una, hindi ka pwedeng pumunta ng basurahan ng mga mall dahil may sarili silang basurahan. May sarili sila. Hindi ka makakapasok doon, makakapasok lang doon mga staff. No? Pangalawa, no? Pangalawa, matitiis mo, pakakainin mo ng mga galing sa basurahan ang pamilya mo. Hindi mo nga alam kung nasabotage yun, no? Minsan nga siguro, makakita ka ng mga pagkain sa naiwanan, no? Sa, sa atin, ha? Sa ating abroad tayo. Kakainin mo yon? Hindi. Pakakain mo sa anak mo yon? Hindi. Kagaya sa kahit, kahit sa, ang, sa McDonald's o sa fast food, umorder ka, nagkamali sila ng bigay, no? Hiniling mo is carrots, ang binigay sa'yo is patatas. Ibabalik mo yun, tatawagin mo ang waiter. Nagkamali kayo, eto titingnan ng order mo kasi uh, automatic na ikaw ang nag-o-order. Ah, ma'am, o kunin mo na. Ma'am, hindi sa inyo na po yan, kainin nyo na. Badat, ibabalik ko na lang ang carrots, sabihin na ganyan. Malay nila kasi kung sinabotage mo yun. Di ba? Tapos sila magbabayad ng damage. O, ayan. Ayan nga, o halos, ah, ano pa eh, o, di ba? Ah, tawag dito, um, medyo lanta na, nalanta na. <laughs> Tapos, fresh from the farm ang ano niya, mga napupulot niya, malayo. O iya, mga nakaganyan din yung pulot niya. Makakapulot ka ba niyan? Eh, eh yan, hindi pa nga ano yan, oh.
Medyo, <clears throat> ibig sabihin, uh, hindi na masyadong fresh, di ba? Yan, fresh na fresh. Pero mga nakabundle yan. Nakabundle. Pati mga yan. Oh, yan, isa-isang piraso, maglalaki yan, pipili ka ng isa. Pero kamo yung pupulot ka, pakakain mo sa pamilya mo, hindi totoo yun. Tapos mga manok, mga karne, mga ano, merong nabibili, mga karne na kunyari mag-expired expired na. Hindi naman ma-expired dahil pag ni, mga nakapak na kasi yun, kunyari expired na ng one day, ibebenta na nila yun sa fifty percent. Ngayon, pwede mong bili ka noon, plus dadalhin mo sa bahay, ilulutuin mo or i-pre-freezer mo kagad. Pero yung gano'n, kalokohan yun. Ano, ga- gaano kayaman? Hindi ba wise ang mga mall? Di ba? Eh, eh naka, Diyos ko, ang daming ano, hindi totoo yun. Konsensya mo na lang yun na nakapulot ka, pakakain mo sa anak mo. Di ba? Hindi, hindi mo mapapa, ipaglalaban ang health ng iyong mga anak. Pulot. Nako, katarantaduhan yan. Dahil kagaya sa mall, may naglilibot dyan. Eh kung may nagsabotage dyan, in-injection na yung pagkain o what, may resibo ka, nagkaroon, nag-damage ka, sila bahalang magbayad nun. Sila. Ang damage mo, galing sa'yo, ang tindahan. Di ba? Tapos magpagsapalaran ka, eh, aasapalaran ka. Kahit sa Pilipinas, walang ganyan. O kahit nasa wag na natin sali ang Pilipinas dahil Pilipinas, eh, eh mga nagpupulot ng pagkain ng mga tao. Di ba? Kalokohan.